Mga idol, palagi ang kabang mabigat ang tiyan o laging bloated o palagi kang dumidighay, umuutot at pakiramdam mo mabigat yung tiyan mo, pakiramdam mo punong-puno yung tiyan mo kahit hindi ka pa kumakain. Yan. Ito po yung ating pagkukwentuhan ngayon, paghuhuntahan natin ngayon dito sa ating tambayan, dito sa Arvz Story TV. Magandang gabi mga idol at welcome back dito sa ating tambayan dito sa Arvz Story TV at ngayong gabi maghuhuntahan tayo, magkukwentuhan tayo tungkol sa palagi ang nararanasan natin sa ating tiyan na parang punong-puno, parang may pagkain lagi ano at mabigat, hindi komportable ano ang pakiramdam at minsan nakakahilo, minsan masakit sa dibdib, minsan masakit sa lower part o minsan hanggang sa puson masakit. Ano, ito yung tinatawag natin bloated. Ano, sino palagian po dito sa inyo na ganyan ang problema? Kasi ako, maraming beses po na nagiging ganyan yung problema. Ano po yung solusyon na ginagawa ko? Simple-simple lang din po. Ano po, unang-una po kapag po ganyan ang problema ko, umuutot ako, nagdididighay, sumasakit yung ulo, may part po sa tiyan ko na iba yung kirot, ano po, iba yung sakit, ano, matindi yung sakit. Tapos pagka tinuunan mo, lumilipat. Palipat-lipat yung pagsakit ng ano ng tiyan. Malamang po kaparehas ko kayo kung ganito yung inyong nararanasan o nararamdaman, baka po bloated. Ano po, minsan po tinatamad na tayong kumain kasi nga po may nararanasan tayong Kirot sa ating sikmura, tapos nararanasan natin na papakiramdaman natin na para tayong busog. Konting kain pa lang po, busog na busog na pakiramdam natin at sumasakit na. Yan. Ginagawa ko po dyan, hinihilot ko po. Ano po, actually, linalagyan ko minsan ng mansanilya. Hihilutin ko siya pa ano po, ikot, ano, mayat maya po, mayat maya hinihilot ko. Yun, ang utot na ilalabas mo dyan, yung mahaba, parang maraming hangin yung ilalabas mo, mayat maya, didighay ka hanggang sa guminhawa yung pakiramdam mo. At kinabukasan minsan ganun ulit, nagkakaroon ng problema, baka po minsan may H. pylori tayo. Ano po, pag po palagi ang nagayon, ganun ang nararanasan natin at nagpapahirap na sa atin, naaapektuhan na pang araw-araw nating pamumuhay, lalong-lalo na yung paghahanap buhay. Habang kung maaari po, kumonsulta ka sa ating mga doktor. Ano po, kasi para masigurado natin na simpleng bloated lang yung nararanasan natin. Ano, kung simpleng bloated lang po yung nararanasan natin, marami pong solusyon na hindi naman gaanong kamahalan yung mga sangkap na gagamitin natin para mawala yung bloated. Unang-una po, pantapal po sa mahapding sikmura pag ano, saging, kapag palagi ang bloated. Ano, at yung itinuro ko po sa inyo na probiotic, kasi nga sabi ko nga, baka may H. pylori kayo o kaya baka may ibang bakterya na sumisira sa tiyan mo kaya nagpo-produce ng hangin. Ano po, ang probiotic po ay a good bacteria po. Isa din siyang bacteria po na tumutulong sa ating kalusugan. At kung mapaparami natin ang good bacteria, posible po na masugpo o mapatay niya yung mga bad bacteria na hindi tayo uminom ng gamot o ng antibiotic. Ano po, may mga kakilala po ako na hindi nag-antibiotic. Good bacteria po ang ginagamit nila. Kahit po sa mga simpleng mga UTI, ano po, o ano pang infection na dulot po ng bakterya, probiotic lang po yung ginagamit nila. May mga ganyan po akong kilala na tao. Yan. Pag tinanong nyo kung ano yung mga probiotic na naman, nagawa ko na po ng kwento yan kahapon lang. Ano po, kahapon lang, balikan nyo lang po doon. Ano po, marami pong mga kwento akong sinabi doon sa topic na yon. Yan. <clears throat> Makakatulong din po yung maligamgam na tubig kung talagang bloated ang ating karamdaman, ang ating nararanasan. Inom po kayo ng maligamgam na tubig o kaya naman po ay mag-hot compress po kayo. Ang hot compress po ay makakapagbigay po ito ng ginhawa sa ating tiyan kapag ka hinahangin o may hangin tayo o gastritis o yung tinatawag natin bloated. Ano po, gastritis po kasi yan. Ano po, iwasan po natin yung katulad ng ginagawa ko ngayon, salita ng salita, kasi habang sumasalita tayo, may pumapasok pong hangin, ano, nagmumultiply po yung hangin sa loob ng tiyan natin.
At iwasan din po natin yung pagkain natin ng mga carbohydrate na pagkain. Kasi ang carbohydrate po ay nagpo-produce po ng maraming hangin. Ano po, i-check natin sa internet kung hindi nyo alam kung ano yung mga carbohydrate, check nyo sa internet kung ano yung mga carbohydrate na pagkain. Ano po yung malakas magpahangin ng inyong tiyan, at baka po yung mga kinakain nyo ay kaparehas doon sa mga bawal na pagkain pagka may gastritis o bloated ang inyong tiyan. Ano po, yung kanin po, ano po yan, malakas pong carbohydrate niyan. Oatmeal, halos lahat ng mga inaano natin, oatmeal, mga patatas po, at saka yung ano, yung kamote. Ano po, malakas po ang ano niya, kaunti-kaunti lang po niyang kain natin. Tapos, yung po mga berdeng gulay, ano po, kalimitan po niyan, mga broccoli, mga ganun po, kalimitan po niyan, nagpo-produce po ng hangin ng ating tiyan na kaunti-kaunti din lang yung kain natin. Ano po, mas maganda po dyan, yung mga prutas na lang po ang kainin natin. Ano po, mga prutas yung kainin natin habang pangbusog natin. Kung kumain po tayo ng mga, hindi naman natin maaaring hindi kakain ng mga may carbohydrate. Ano po, kakain din po tayo niyan, pero limitado lang po. Ang ipambubusog po natin dyan, yung mga prutas. Ano po, mga prutas na katulad ng mga peras, ano po, yung pipino, ano, ang pipino makakatulong yan, nakapagpalinis yan talaga. Saging po, ito, saging talaga. Napakagaling po ng saging kahit sa ang ano ng sikmura to, ng tiyan, problema, malaking tulong po ang saging. <clears throat> At kung patuloy po na gano'n at walang pagbabago, yun nga, ang minumungkahi ko sa inyo ay sumadya kayo sa mga doktor ninyo at maalamang kailangan nyo na magpa-check up. At least, habang pinapalakas natin resistensya natin doon sa mga probiotic at saka mga food supplement, nabibigyan tayo ng gamot para matulungan. Ano po, habang pinipigilan ng gamot yung problemang yon, tayo naman, nagre-repair naman yung ating immune system sa ating katawan dahil pinapalakas natin yung immune system natin. Ano, patuloy lang po ang pag-inom ng mga probiotic at saka mga good food supplement, ganun na rin po yung exercise at yung tamang dami po ng tubig. Ano po, mahalaga po yung tubig. Ano, mahalagang gamitin natin yung tubig.
Ano ba doon? Pagpapaaraw po. Ano? 'Di ba sabi ko sa inyo, yung bloated, maganda yung uminom na maligamgam na tubig, ibig sabihin medyo mainit. Ano po? At yung ating tiyan po, magandang mag-hot compress. Ibig sabihin po, mas maganda po kung naiinitan. Ano po? Kaya po, mas maganda po kung nagpapaaraw tayo. Hindi lang po yung tiyan ang naiinitan, buong katawan po naiinitan, pati po yung blood flow umaayos. Ano po? Yun yung makakatulong sa pagpapagaling natin dito sa nararanasan natin bloated. Kung matapos po yung problema natin sa bloated, dapat ilinilista na po natin, dinadayari na po natin kung ano yung mga dala sa iyo kung bakit nagkaroon ka ng ganong kondisyon. Para sa susunod po, alam mo na, ano, alam mo na na kapag palagian mo ginawa yung mga bagay na yun, posible na mag-bloated ka ulit. Ano, at alam mo na rin kung ano yung gagawin mo, kaya mahalaga po yung paglilista sa mga diary. Ano, ginagawa natin diary, hindi yung pagmamahalan lang ang may diary. Nung mga bata-bata tayo, 'di ba, uso yung diary. Ano, ganun din po gawin natin. I-diary din po natin yung mga ginagawa natin bago nagkaroon ng problema at pagkatapos ano yung solusyon na ginawa natin sa problema. Para sa susunod po, yun ulit yung magagawa natin, ano, o maiiwasan natin yung mga bagay na makakasama sa atin. <clears throat> Yun po mga idol, at sana nakatulong po, sana nakapaghatid ako ng konting kaalaman para sa inyo at nang sa ganun, matulungan ko kayo katulad ng ginagawa ko sa sarili ko na paglaban sa sakit natin. Ano po, ang sakit po natin ay pwedeng gumaling, pwede pong bumalik once na matrigger tayo sa mga pagkain at mga gawain na bawal para sa sakit na meron tayo. Yun lang po, magandang magandang gabi po muli at good night po sa inyong lahat. Thank you sa walang sawang pagsuporta dito sa tambayan natin dito sa Arvz Story TV.